Ah, ito na yung ka- kapalit sa tsinelas mo na malaki. Yan na, dumating na. Pinadala ni Inday. Ah, sige, sabihin mo na sa kanya kung anong sabihin mo.
Inghapon day. Eh, gipalitan na po ko nimo og sinilas. Na problema ko Inday kay unsaon man ako kapag bawas Inday, uy, layo man ka.
I- pero, igo na gyud na.
Bisan na lang man, man mm, igo na ginako ni Day. Unya okay ra unta og ano mm, duol ba say kuan sa ah, malapit ka Inday kay maka ano makaganti ako sa iyo na mm, mm, unsaon man day nga na, layo man ko.
Malapit. Makaganti ako sa'yo. Ah, bisayain mo na lang.
Pwede ra mag hilot-hilot ko nimo, hilot-hilot, ana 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 Inday ana. Pumasahe ana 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 Inday. Nya manlaba ko nimo Inday. Layi ang kanang malayo man ka day. Nya unsaon man ako pag tabang pud sa imo nga ma, maka ganti ko sa imo Inday nga layo man ko, malayo man.
Hmm.
Sa may katabang nimo ila.
Mm. Ay ana ra jud day kay unsaon pobre man ko nga nang parang okay ra sugo sugoon ko bitaw unsay nga na sir.
Utos-utosan mo raw.
Utos-utosan ra ko Inday.
Hindi marunong magtagalog.
Ah, ah. Eh, hindi ko marunong magtagalog eh, sabi pang ano kapatid ko eh Mercy ah, ay kanang no mm.
Ng kapatid ko. Hindi daw ako marunong magtagalog.
<laughs> Man kanang anong ang akong manghod Inday kanang kuan na siya kanang awayon maldita maldita na siya.
Maldita.
Ah, okay okay ra lang gihapon ko kay ay ah, ah, magkapatid man mi.
Magsuon man. Magkapatid.
<laughs> Maldita na Inday, maldita na.
Okay. Sige, salamat.
Mm, salamat Inday ha. Kay na <laughs>
Okay. Thank you.
Hoy. Ari sa